Kasi ano, sabi ni Maris, ano daw, dati daw na same page daw sila, same page ni ano ni Rico.
Five years namin together, we were always on the same page.
Ngayon daw, siya daw nag next page.
I turned to the next page and
Ano, ano ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, nag,
Dati same page, ngayon siya daw nag next page na.
nag-level up siya.
Nag-level up?
Oo, oh, nag-next eh. O, halimbawa, kung nasa school ka, grade one ka, di na grade two na siya.
Yun.
Grade one pa rin si ano, Rico.
<laughs> Yun ba yun?
O, di ba? Nag-next page, nag-step na, step na pataas.
So nilaglag niya si Rico, nilaglag.
Oo, iniwan niya doon sa kawalan.
<laughs> So halimbawa, bes ikaw mag-level up ka, mag-next page ka, laglagin mo rin ako?
Yun.
Hilahin ka ng ganon para kasama ka sa grade two. Hilahin ka ng ganon para kasama ka sa grade two.
Ay, paano yan? Si Maris hindi niya hinila si Rico. Hindi niya sinama. Ganun ba yan?
Si- siguro, kailangan niyang iiwan para lang makapag-step siya. Kasi hindi siya pwede makapag-step nang nan- kasama niya si Rico. So, kailangan niya mag-step na iwanan niya si Rico. Kailangan niyang mamili, parang ganun, para makapag-step forward.